Noong Abril twenty-four, mil novecientos ochenta, pinaslang ng mga sundalo si Macliing Dulag, isang lider katutubo sa Kalinga. Ngayong taon, itinaos sa Kalinga, tahanan ni Dulag, ang isa sa maraming selebrasyon ng Araw ng Cordillera sa buong rehiyon. Idinaos ito sa isang pamayanan sa kabundukan ng Barangay Lower Uma, bayan ng Lubuagan. Dito nagtipon-tipon ang mga katutubo mula sa probinsya at ang kanilang mga taga-suporta. Sa pag-uumpisa ng Araw ng Cordillera, isang katutubong ritual ang isinagawa para basbasan ang pagtitipon.
Eight ket addaan sakop na kadagiti sumaganad. eleven a barangay ti Balbalan.
Hindi kumukupas ang kanilang diwang mapanlaban. Gaya noong paglaban nila sa Chico Dam, mahigpit ang pagkakaisa ng mga katutubo laban sa mga proyektong dam, planta at minahan na mapandambong sa likas yaman at mapangwasak sa kalikasan. Lalo na ngayon at may panibagong banta. Sa pakikipagtulungan ng gobyerno, isang geothermal plant sa Kalinga ang itatayo ng Chevron, ang dambuhalang kumpanya ng langis ng Estados Unidos. Kapag nagsimula na maghukay ang Chevron, nangangamba ang mga katutubo na unti-unti na rin silang palalayasin mula sa kanilang lupaing ninuno. Kasabay ng planta, binabalak din na muling buksan ang isang malaking minahan sa kabundukan ng Pasil. Nakadepende ang kabuhayan ng mga taga-Kalinga sa preserbasyon ng kanilang mayamang lupain. Magsasaka ng palay, mais, kape at iba pang produktong agrikultural ang karamihan ng mga katutubo. Ngunit nanganganib ang kanilang pamumuhay sa pakikipagsosyo ng gobyerno sa malaking dayuhang negosyo. Sa harap ng mga banta, patuloy ang kanilang taas noo na pagtaguyod sa katutubong mga karapatan.
Marami silang kasama sa pakikibaka sa hanay ng mga mamamayang Pilipino. Marami silang kasama sa hangad na ipagpatuloy ang katutubong pamumuhay, ang araw-araw na selebrasyon ng isang bukod-tanging kultura.